Yan na. <laughs> Nakahabol na. Nay na, hingal na hingal. Lumalabas na yung dila. Sama-sama kasi.
Si Underdine! Sumusunod! Si Ender!
Day, hawakan mo nga yung ano ko, Day. Bag na maliit. Ayan, Day, oh, sa likod mo. Ayan, hawakan mo kay nandyan yung I D ko, Day. Hawakan mo yan, Mel. Kay nandyan yung I D, Mel. Daday, humawak ka dyan. Huwag ka muna mag-cellphone, Day. Hawak ka dyan, Day. Day, humawak ka. Mahulog ka dyan. Ganda ng kalagayan ni Daday, oh. Ay. Si Ender, oh.
May aso pa doon!
Ah, hinahabol siya ng mga aso.
Bakit?
Ayun na, pag yan nasagasaan. Sumusunod siya eh. Asa na? Ayun na. Sumusunod. <laughs> Sumusunod talaga siya. Nakarating na si Mau Mau. Andito na kami. Ayun si Ender, oh. Hinihingal. Pila-pila. Wait lang! Oh, halika na, Day. Ganda ng kalagayan ni Daday, oh. Tingin ka nga dito, Day.
Si Andre naman.
Hi ka nga, Day.
Naman naman si Ender.
O kani asako owani wasta. Kani asako owani wasta. Sta. Sta. Kera. Kera. Sta. Sta. Mel. Hi ka nga, Mel. Asan na si lolo niyo, Mau? Nakita niyo na, Mau? Ay, andoon pa, banda. Hey, Ender! Ender, oh.
Wala na itong bag mo.
Pauwi na kami. Tapos na. Tara na, Maureen! Tara na. Nagtago-tago pa kayo dyan, ha? Doon na, yun na si Lolo. Wait lang, sa gilid lang, ha? Day, dito, Day.